Colleagues sa media, kayo po ay stakeholder sa migration management, kasama kayo sa pangangalaga ng OFWs. And kay Director Posadas na rin sa OCD, nakatuwang natin ang OCD nung nasa OWWA po tayo sa gitna ng laban kontra COVID-19. Sige po, dun po sa, tama po, no? Itong sa seasonal workers ng Korea ay regulatory measure na isinagawa ng DMW kasi may seasonal workers program ang Korea kung saan yung mga Korean LGUs ini-engage yung mga Philippine LGUs. At sa bilang namin, mga 67 Philippine LGUs ang nagkaroon ng sisterhood agreements, quote-unquote. Kaya quote-unquote kasi ang alam nating sisterhood agreement, yung mga friendly and cultural exchanges, no? Tourism related, maybe trade promotions related, sorry, sorry. Trade promotions related endeavors, no? But dito, for the last 2 years, ay nagkaroon ng sisterhood agreement ang mga Philippine LGUs to Korean LGUs for the deployment of seasonal workers to Korea, mga 3 to 6 months, extendable by 3 to 5 months, extendable by 3 months, yung trabaho doon. Ang problema, over the course of 2 years, nagkaroon ng mga complaints yung mga workers na pinadala doon. Ang ating Migrant Workers Office nagtala ng around 160 labor complaints pertaining to violations of the contract, uncomfortable or undesirable working and living conditions sa farms sa Korea, mga underpayment of wages, withholding of passports, at merong limang cases, anim na cases of deaths, natural causes, no? Hindi naman dahil sa inabuso sila sa farms, but natural causes, at mga labor at mga physical abuse, mga lima. Ito ay dinulog na sa mga otoridad sa Korea dahil doon nangyari ang mga sumbong reklamo. But at the same time, last January 11, we issued Advisory 1 where we imposed a moratorium on the deployment of seasonal workers to Korea, pending the regulatory intervention of the DMW. About 2 weeks after, ang DILG issued a similar instructive moratorium to the LGUs. So, ang kasalukuyang nangyayari ay pinapatupad natin na ang paglatag ng safeguards, protection, standard contract, siguradong may limited working hours para hindi mapagod ang seasonal workers, may standard wage or wages that comply with the Korean minimum wage, and merong mga safety protections para sa aspetong pangkalusugan ng ating mga OFWs. So sa ngayon, nagkaroon tayo ng una, ito yung binabanggit po ni Sir, na 39 initial group from 3 LGUs in Pampanga na nakaalis about 2 nights ago, 2 days ago, umaga sila umalis, papunta na sa mga Korean farms at may napipintong mga 70 na susunod at tuloy-tuloy na po ito. Ang ginagawa natin, we are screening the contracts, we are making them OWWA members para may karagdagang protection din sila mula sa OWWA at si kay Admin Arnell Ignacio. And we have also given the LGUs the responsibility to conduct orientation ng kanilang constituents bago umalis para siguradong alam nila yung pupuntahang trabaho, mga karapatan nila, mga responsibilidad nila. And at the same time, sila din ay magmo-monitor ng sitwasyon ng kanilang mga constituents kasi sila ang mas may kilala syempre sa constituents nila. So,